Hello, what's up mga kaprobinsyano? Ah, ito, pauwi ako ng bahay ngayon. Ah, galing ko lang kanya sa palengke kasi nga <clears throat> may papasabay ako sa kapitbahay ko na taga Samar na uuwi ng probinsya. Ah, yun po ay isang cover ng makina ng kapatid ko sa probinsya para sa pandagat at yung cellphone para sa aking hipag na uh, pinasabay ko. Para yung makina ng kapatid ko ay papalitan na ng cover. Ah, siyempre, matagal na kasing makina na yon at luma na rin yung kanyang cover, medyo kinalawang na sa panayang palaot. Kaya ayun, nagpabili sa akin na uh, pang cover sa makina niya. Kaya ayun lang, na uh, ibigay ko na sa aking kapitbahay. Uh, at uh, naway mag ingatan niyo po ang sarili ng aking kapitbahay pag uwi ng probinsya mamaya. At ilayo niya po sa kapahamakan upang makarating ng maayos sa kanilang paroroonan. At uh, sasamantalahin nila ngayon na uh, magsisimana Santa kasi nga eh, hindi gaanong mabili ngayon sa palengke. Kaya babakasyon muna sila. Tamang tama rin na nakapaghanda na ako sa aking ipapadala sa probinsya. Kaya mga kaprobinsyano ko, salamat sa inyong pagpanood. At huwag niyong kakalimutan mag-subscribe at mag-like at pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking upload na video sa susunod. Kaya ride safe mga kaprobinsyano at sa lahat ng nagbabakasyon po ng pauwi ng probinsya, ride safe. Ingat po. Good luck.